Itong matutunghayan nating pangyayari na ito ay isang uri ng pagiging diktador ng gobyernong ito. Matutunghayan natin na yung Agri Party List na si Wilbert Lee, ayan, nakikita nyo ay biglang inagaw ang mikropono dahil gusto niyang pigilan yung pag-terminate sa budget deliberation ng Department of Health. Bigla naman itong si Janet Garin ay biglang nag-motion to terminate permanently yung deliberation. Yung committee chair na yan, yung nakikita nyo ngayon, ay hindi pinakikinggan si Wilbert Lee at tuloy-tuloy na in-adjourn ang termination. So nasaan dito ang kalayaan ng ating mamamayan, ng ating ilang mambabatas na gustong kumontra sa pagmamalabis ng ilan at karamihan sa mga mambabatas ngayong administrasyong Marcos na ito? Tunghayan natin.
And Mr. Speaker, having no more members of the minority.
No. Mr.
Mr. Speaker, we join the minority in their motion to terminate the period of debate.
Madam Speaker.
Department. So move, Mr. Speaker.
Ganyan na ba ang nangyayari ngayon dito sa atin?
Joint motion to terminate interpellation to the proposed budget of the Department of Health.
No.
Is there any objection? The chair hears none.
Mr. Speaker, I have a motion ruling, please.
Let me question the
Interpellations on the proposed budget of the Department of Health is hereby terminated.
Let me question the quorum, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker.
Session suspended.
Mr. Speaker. Tuloy lang.
Session is resumed. Majority Leader.
Mr. Speaker, I now move that we recognize the Honorable Minority Leader, the Honorable Nonoy Libanan, for his turno en contra.
Ayon kasi sa rules ng House, kapag merong nag-object ay hindi na pwede itong i-terminate. Ibig sabihin, kailangan pa ng masusi at mga susunod na deliberasyon at pagdinig. Kailangan pa ng mga ebidensya, kailangan pang mailatag ng Department of Health. Taliwas ito sa ginagawa nila kay VP Sara na kahit na 2022 pa yung issue, confidential fund, ay yun pa rin ang ginagawa nilang issue at tinapyasan pa ang budget ng OVP. Pero dito, sa ahensya ng gobyerno like sa DOH, agad-agad gusto nilang i-terminate. At yung kay Marcos na 6.3 trillion, wala pang 10 minuto, aprobado na kaagad. Dito mo makikita talagang pinupolitika ang mga Duterte. At siya nga pala, mas side topic lang tayo. Ito nga palang si Wilbert Lee na ito. Siya pala yung principal author ng Emancipation Act. 'Di ba marami ang bumilib kay Marcos Jr. kasi pinawalang bisa niya yung mga utang ng mga farmers natin. Yung pala, ang principal author nun ay itong si Wilbert Lee. Kaya naman pala, nung sinubukang pigilan ang deliberation nitong Department of Health, ay ang bilis-bilis ni Garin na mag-motion na i-terminate permanently. Bakit kayo nagmamadali? Anong meron? Meron ba kayong cut dyan?